Thank you. Hello, hello, hello. Hello, mga ka-vlogger ko. Hello, hello, hello. Hello, mga ka-viewers ko. Hello, hello, hello. Hello, everyone, hello. Hello, everyone. Hello. Hello, hello, hello. Hello, mga ka-viewers ko. Hello, hello, hello. Hello, mga ka-vlogger ko. Thank you, thank you sa panonood niyo. Thank you, thank you, thank you sa panonood niyo. Ang inyong ka-vlogger, ang inyong ka-vlogger. Kahit namimiko, nagbibideo, nagbibideo ako. Kahit namimiko, enjoy, enjoy lang tayo sa gawa-gawa ng bahay, sa loob ng bahay ko. Nag-enjoy lang ang inyong ka-viewers. Thank you, thank you. Thank you, thank you everyone. Thank you, thank you everyone. Thank you, thank you. Hello, hello, hello. Hello, ka-viewers ko. Hello, hello, hello. Hello, mga ka-vlogger ko. Thank you everyone in Y T World. Thank you, thank you. Thank you everyone, mga kasama ko dito sa Y T World. Hello, hello, hello. Hello, mga ka-viewers ko. Thank you, thank you, thank you. Mga ka-viewers ko. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Mga ka-viewers ko. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Thank you, everyone. Thank you, thank you, thank you. Thank you, everyone. Thank you, thank you, thank you. Wala nga. Thank you, thank you. Mga ka-viewers ko. Maraming salamat. Shout out all vloggers of Y T World. Shout out all ka-viewers, silent viewers, and support. Mga supporter ko sa Y T World. Salamat kayo. Shout out everyone, all vloggers of Y T World. Luzon Visayas vlogger. Well, Dito ang inyong ka-vlogger. Nagbibideo kahit namimiko, nagbibideo para mayroon na akong video. Kayo na lang mag-intindi guys. Kahit namimiko. Isang ano na lang ang gawa-gawa. Sinabi ko na sa inyo, wala akong gipalo nga story. Thank you so much everyone for watching my video. Salamat, maraming salamat everyone sa pag-watch-watch ninyo kang Maria Ansay Vlog. Luzon, Visayas, and Mindanao. Hello, shout out everyone. Hello tatay, shout out tatay. All ka-viewers, ka-vloggers, mga kapitbahay ko, hello sa inyo. Maraming salamat sa panonood everyone. Sa taga-Tarcom, hello, shout out everyone. Sa lahat ng nanonood, mga friends ko sa F B, maraming salamat sa inyo. Dito ang inyong ka-vlogger. Pasensya lang nyo sa inyong ka-vlogger. Ah, kahit wala nang ngipin. Pero di nagtabi gyapon. Pero ay saba ato ato lang parang walay maka walang makadetect. Lahat shout out everyone, all ka-vloggers sa White Hour, shout out. Shout out everyone, shout out. Ay dahon dire oh, tanawa dire. Ay dahon dire, kaning dahon na. Dahon ni sa insulin. Kaning insulin, ako lang ning giapil karon kay nakita ko diri sa table kay namimiko ko. Kini para kakainin namin to. Ang isa kang tatay, ang isa sa akin. Protection ni sa ano to tay? Para unsa tay? Para ano tay tay? Para unsa ni?
Diabetes.
Ah, sasa? Ah, sus nalimutan ko.
Diabetes.
Vlogger pa more. Protection ni sa diabetes. Diabetes. Shout out ko sa lahat ng ka-vlogger ko. Shout out ko sa among captain, barangay captain, Cap Judy Sanchez, mga ka-team ninyo diha kap. Shout out everyone, mga konsihal. Sir Konsihal Richard Dayday. Richard Caballes Dayday, ah, konsihal yan. Shout out diha sir. Ah, Sir Konsihal Nelson Palapil, shout out diha sir Konsihal Nelson Palapil, shout out. Mga kugihan ha, silang tanan, kahit tanan mga ka-team ni Kap. Pero hindi ko na lang, hindi ko na ka, wala nalimutan kong pangalan sa uban. Basta shout out ko. Kang Miss Ilsa Galasco, shout out diha. Konsihal Ilsa Galasco, shout out diha ma'am. Kani akong gibitbit para dis diabetic ko. Kakainin isang dahon isang araw, insulin ito. Unya, mga kuan, mga si Ma'am Konsihal, si Ma'am ah, Julie Mercado. Hello, shout out diha ma'am. Ingat ha. Mag-ingat tayong lahat. Shout out diha ma'am Konsihal.
Julie Mercado. Kapio de Sanchez, shout out everyone. Basta si Kapio de Sanchez, Sanchez. <laughs> Shout out sa inyo. Ama na, enjoy, enjoy lang din mo diya sa barangay. Ay, masag sige na sa tagpuko sa trabaho. Ay, enjoy, enjoy panagsaba. Panagsa nga permanente. Basta shout out ko sa lahat ng ano, mga ka-senior ko, shout out everyone. Mga ka-vlogger ko sa White World, shout out everyone. Luzon, Visayas, ug Mindanao, maayong udto hapon, good morning, good afternoon, good noon. Hello, good evening everyone. Kung nasaan man kayo sa sulok ng mundo, hello, shout out. Sa Italy, shout out diha sa friend ko sa Italy. Ibang lahi. <laughs> Sa, uh, sa Italy, shout out diha ma'am. Sa California, sa Indonesia, sa Jakarta, sa ano, Jordan, sa Germany, basta sa lahat, sa Canada, sa Indonesia, sa Malaysia, shout out everyone. Basta shout out ko sa lahat ng mga ka-friends ko ha. Basta sa, sa lahat ng bansa na lang. Shout out. Lalo na diri sa Pilipinas, Luzon, Visayas, ug Mindanao, inyong ka-vlogger, si Maria Ansay Vlog na inyong ka-vlogger. O, di ako diri, naglingkod ko diri kahit namimiko ako ng labahan ko na uga naman. Pasensya lang mo niya ako ang Tagalog, kay kining Tagalog basta Bisaya tama. Mura gyapon, inig Tagalog na to, mapunta lang gyapon sa Bisaya. Basta agwantaha lang yan ninyo kung unsaon vlogger man ni ang inyong kang inyong ka-vlogger, Maria Ansay Vlog. <laughs> Maria Ansay Vlog. Hello. Shout out ko, shout out to me Maria Ansay Vlog. Oh, basta malimutan ako kung pangalan, basta shout out to me Maria Ansay Vlog. Ha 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 ha. Basta all vloggers sa White World, hello sa inyo. Maraming salamat ro. Dito sa Carbon, akong mga kaliwat diyang naninda, hello, shout out diha sa Carbon, diha sa ano Tabuan, diha sa ano, basta din ha sa nagbalinga di sa Mandaue. Basta sa lahat, o sa lahat na sa probinsya ko, shout out sa lahat ng taga-Tuburan, shout out everyone. Shout out diha lahat ng taga-Tuburan sa F B friends ko, shout out diha sa friends ko, Amalia Kapalak, shout out diha my friends Amalia Kapalak, shout out sa lahat ng friends ko sa F B, sa shout out sa mga pamangkin ko dyan, hello, sa shout out everyone. Shout out everyone. Dito ang inyong kananay sa kahanginan. Dito nag-vlog-vlog kahit namimiko, nag-vlog, nag-istorya para lang may content. Shout out ko. Shout out sa lahat ng konsihal, mga ka-team ni Kap Kap Yudi Sanchez. Balik-balik ko na. Kay mahal na ko na sila. Mahal ko ng mga ano, mga sa barangay namin.
Mga konsehal. Ha, akong balikon ha, Ma'am Elsa Galasco, shout out diha, ma'am. Ang kang Ma'am Julie Mercado, mga konsehal na akong basa, Ma'am Julie Mercado, shout out. Ah, sa, sa ano, sa kuan ni Kapyo di Sanchez, sa iyahang sa iyahang secretary, ah, Ma'am Catimero, shout out. Ma'am Catimero. Kinsa pa na diha, o, sa Sir Konsihal Nelson Pilapil, shout out diha. O sa akong silingan dire, akong silingan din konsihal sa among barangay, o, Mister Richard Caballes Dayday, shout out diha. Kanang taga-Tarcom tanan diha, shout out sa nanood ng video ko, shout out everyone, mag-amping diha ha, mag-amping diha. Ug sa Tagalog pag ingat-ingat. Nya o kining Tagalog pang isar ka mo ingat, basta pag-amping mo tanan. Sa lahat ng nanonood, Luzon, Visayas, Mindanao, take care all. I love you all. Basta sa lahat ng nanonood, hello sa inyo sa Germany, Jakarta, hello sa inyo. Basta maraming salamat sa panonood ninyo. Dito ang inyong ka-vlogger, Maria Ansay Vlog.
Hello, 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 hello mga ka-vlogger ko.
Sa lahat ng subscriber ko, thank you very much mga subscriber.
Hello, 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 hello.